Ang aking asawang nagtaksil ay nagtago ng isang 2 taong pakikiapid mula sa akin. Ginamit niya ang pekeng telepono sa trabaho para maitago ito. Kaya naman, isang gabing hindi inaasahan, sinira ko ang kanyang buhay. Maraming taon na ang nakalipas, nakakita ako ng napaka-explicit na mensahe sa telepono ng aking asawa, si Carrie, na ginagamit niya para sa trabaho. Kami ni Carrie ay mag-asawa na sa loob ng 14 na taon at nalampasan namin ang lahat, kabilang na ang kanyang pagbabalik sa kolehiyo, habang may anak kami. Hindi ko kailanman naisip na magagawa niya iyon. Kahit papaano, nasa estado pa rin ako ng pagtanggi, kaya kinailangan kong alamin ang katotohanan. Noong 2 taon na ang nakalipas nang tanungin ko siya tungkol dito, sinabi niyang telepono iyon na ibinigay ng ospital. Naalala ko ito at hindi ko na muling tinanong. Napagtanto ko na malamang may relasyon nga siya. Nasusuka ako at kinailangan niyang suriin ako, pero hindi ko sinabi ang nalalaman ko. Labis akong nasusuklam na kasama siya, alam na ito ang ginawa niya sa akin. Pero naglaylo lang ako at sa sumunod na linggo o higit pa, naglalakad ako na parang naliligaw, sinusubukan kong buuin ang lahat ng mga piraso. Halos mabaliw ako, pero hindi ko siya pwedeng ipaalam na alam ko. Kaya naghintay ako. Sa bawat pagkakataon na isa sa aming mga anak ay nakalimutan ang isang libro sa kotse ni Carrie, ito'y nagiging dahilan para dalawin ang ospital. Sinabi ni Carrie na hindi nila pinapayagan ang personal na pagbisita. Ang aking anak ay umakyat para kunin ang susi ng kotse ni Carrie dahil naiwan ko ang sarili kong susi sa bahay. Nakausap ko ang isang nurse sa lobby at nagbiro tungkol sa mga telepono sa trabaho na parang biyaya, pero ang totoo'y ginagawa ka lang nilang on-call, 24 oras bawat araw. Dahil dito, sinabi sa akin ng nurse na masyado ng kuripot ang ospital para magbigay ng mga cellphone sa mga nurse, kaya tanging ang mga mataas na antas ng executive lang ang nakakatanggap nito, na hindi kasama si Carrie. Sa wakas, nakumpirma ko ang lahat. Kumuha ako ng personal na oras para makausap ang isang abogado sa diborsyo kinabukasan. Ang balitang ibinigay sa akin ay kakilakilabot. Nakatira kami sa isang estado na may community property at no-fault divorce. Mas mataas ang kita ko kaysa kay Carrie. Siya ang pangunahing tagapag-alaga ng mga bata, at higit sa 10 taon na kaming kasal. Karaniwang, kung mag-file ako ng diborsyo, wala akong matitira, mawawala ang bahay, magbabayad ng alimony, makukuha niya ang malaking bahagi ng aking retirement, at magbabayad ako ng child support sa susunod na dekada, maliban na lang kung magkakaroon ako ng joint custody. Pinakamasakit pa, hindi mahalaga na siya ang nangaliwa. Ako'y nadurog. Mayroon lamang isang tao na mapagkakatiwalaan ko sa ganitong uri ng impormasyon. Siya ay isang kapwa guro na lumipat din sa administrasyon pero natigil sa isang paaralan.
Tawagin natin siyang Annie. Tandaan siya. Nagpakasal si Anne noong siya'y 19 taong gulang, pero naghiwalay din sila nang mabuntis ng kanyang asawa ang ibang babae. Simula noon, nakatuon siya sa kanyang karera at nakita naming magkamag-anak ang aming mga espiritu sa maraming aspeto ukol sa edukasyon. Nag-usap kami ni Annie at sinabi niya ang isang bagay na nagbago ng aking pananaw: kung hindi mo gusto ang baraha na naibigay sa iyo, baguhin mo ang deck. Napagtanto ko na may dalawa akong problema, mas mataas ang kita ko kaysa kay Carrie, at siya ang may mas maraming oras para maging pangunahing tagapag-alaga ng mga bata. Kailangan kong solusyonan ito. Ang pangalawang problema ay medyo madali lang. Sa bawat district office, may mga posisyon na mabilis na mag-aangat sa mas mataas na posisyon, at may mga posisyon na pinapasan ng mga administrador na parang duty sa militar. Isa sa mga dead-end regulatory positions ay bakante. Ambisyosong mga administrador ang kadalasang umiiwas dito pagkatapos ng ilang taon kapag may mas magandang posisyon na nagbukas. Naupo ako kasama ang aming district superintendent at hiniling na mailipat ako sa posisyon na iyon. Sa una, siya ay nagulat, pero sinabi kong oras ko na para magbigay ng sakripisyo para sa team. Puno rin ito ng mga numerong dapat crunch at walang interaksyon sa mga tao o estudyante, kaya maaari kong itakda ang aking schedule, kahit magtrabaho mula sa bahay gamit ang isang laptop. Sa aking bagong oras na malaya, sinimulan kong ihatid ang mga bata sa paaralan, sunduin sila mula sa paaralan, hindi sila iiwan sa after-school care o ipapabantay sa aking ina at dalhin sila pauwi. Tinutulungan ko sila sa kanilang mga takdang aralin, nagluluto ng hapunan at tibi. Habang ang end goal ko ay maging pangunahing tagapag-alaga, hindi ko maipaliwanag kung gaano ko talaga na-enjoy ang pagiging mas aktibo sa araw-araw nilang buhay. Ito ang ilan sa mga pinakamasayang bagay na nagawa ko sa aking buhay. Ang problema ay hindi bumaba ang aking sahod, kaya kinailangan kong maghanap ng paraan para mas kumita si Carrie sa kanyang kasalukuyang posisyon bilang nurse. Napakahirap nito, pero naalala ko ang galit ni Carrie nang matapos niya ang kanyang BS at sinabi ng kanyang supervisor na sa hinaharap, ang bachelor's degree ay magiging walang halaga at lahat ay kakailanganing magkaroon ng master's degree. Nagtrabaho ng husto si Carrie para makuha ang kanyang BS, at ang komento ng supervisor ay tila walang halaga ang lahat ng kanyang pinaghirapan. Nakakita ako ng pagkakataon at ginawa ko ito. Sinabi ko kay Carrie na magsimula siya ng MSN program. Sinabi kong dahil mas flexible ang aking work schedule, ako ang mag-aalaga ng mga bata.
Sa una, nag-atubili siya, pero nang sinabi ko na maaari siyang magkaroon ng libreng gabi para mag-aral o pumasok sa klase, ano man ang gusto niyang gawin, agad na nagningning ang kanyang mga mata, marahil iniisip na maaari siyang gumugol ng mas maraming oras kay Perry. Ito'y parang isang pagsusuri para makita ang kanyang reaksyon, at ang kanyang mga mata ay nagpakita ng lahat ng kailangan kong malaman. Upang masiguro na talagang tinatapos niya ang kanyang mga kurso sa MSN, direktang binayaran ko ang kanyang matrikula at bayarin sa unibersidad. Aabutin siya ng 2 hanggang 3 taon para matapos. Ang mga taong iyon ay matindi minsan. Nakikita ko sa kanyang mga mata ang kasiyahan o sense of satisfaction tuwing siya'y nagmamadaling umalis o bumabalik mula sa pagkikita kay Perry, na wala kapag ginagawa niya ang kanyang coursework. Kinailangan kong ngumiti o magpanggap na hindi ko napapansin. Ang aking temper ay minsang umiikli at nagkakaroon kami ng mga argumento sa walang kwentang bagay. Ilang beses na muntik ko nang sirain ang buong palabas, kinakailangan kagatin ang aking dila at humingi ng paumanhin kaysa sigawan siya ng mga insultong nararapat sa kanya. Sa wakas, matapos ang 3.5 taon ng bawat hibla ng aking lakas na ibinuhos sa aking gawain araw-araw, natapos ni Carrie ang kanyang MSN, na-promote sa kanyang ospital at tumaas ng malaki ang kanyang sahod, higit pa sa akin. Iyon ang pinakamahusay na sandali ng aking buhay, higit pa sa araw ng aming kasal. Isang buwan pagkatapos ng kanyang pagtaas ng sahod, nagpunta ako muli sa abogado at sinabi ang mga bagong katotohanan. Nag-draft siya ng petisyon at ipina-file ito. Noong nasa bahay ang mga bata, kasama ang aking ina, pinaserve ko kay Carrie ang divorce petition. Ang deputy na kumatok sa aming pintuan ay binigyan si Carrie ng kopya ng petisyon. Sa harap ng deputy, sinabi ko kay Carrie na alam ko ang lahat tungkol sa kanyang pakikipagrelasyon kay Perry. Sumigaw siya, nagtry magsinungaling, at nagkamali ng pag-rush papunta sa akin. Pinahinto siya ng deputy at pinayuhan na ang mga babae rin ay maaaring makulong sa domestic violence. Nang ma-refinance ko ang bahay, binayaran ko ang bahagi ni Carrie sa bahay at sa aking retirement. Ang araw na pumirma siya sa lahat ng mga papeles ay ang pinakamaligayang sandali ng aking buhay. Ipinagdiwang ko ito kasama si Anne, na naging aking kalakasan sa lahat ng ito. Sa huli, binigyan ako ng korte ng primary custody sa aming mga anak dahil ako na ang pangunahing tagapag-alaga. Patuloy ko ang aking trabaho sa distrito at napakasaya ko kasama si Anne. Si Carrie naman ay iniwan ng kanyang kasintahan at nawalan ng oras para sa aming mga anak. Sa isang estado na may community property at no-fault divorce, napanatili ko ang aking mga anak, bahay, kita, retirement, at nakuha ko si Anne. At sa wakas, ako'y masayang masaya.